Hello everyone! Welcome back dito sa ating YouTube channel and welcome back po muli dito sa ating garden yan. And for today's video ay itong ating plant rack na lagi niyong nakikita dito sa background tuwing ako'y magba-vlog ay kung tandaan nyo, ang ilalim nito, yung pinaka third layer yan, ay wala guys laman. Look. Wala siyang laman yung third layer niya dyan sa baba. Pero itong second layer at saka itong third layer ay okay na or gusto ko na yung ayos niya. Gusto ko na yung ayos niya. Ngayon, ang gagawin natin, itong third layer ay humanap ako ng plants dito sa ating garden dito sa baba. Humanap ako ng plants na pwede nating ilagay dito. And since tayo nga guys ay nagbabawas na ng plants or nagbibigay, hindi naman tayo nagbabawas actually eh. Nagbibigay lang tayo ng space dito sa ating mga vegetable plants. Eh, meron tayo dito mga plants na doble-doble. Yung kumbaga ay halimbawa itong ating syngonium, itong ating pink splash na syngonium. Bukod dito sa nasa paso na to, na walang pole, ay meron pa tayo guys na nasa may pole, yung nasa baba natin nga dito sa ating garden. So ang gagawin ko doon, pagsasamahin ko na sila dito, ililipat ko na sa medyo malaki na paso para ma-maximize natin yung space na ilalaan naman natin para dun sa ating mga vegetable. So yun ang gagawin natin ngayon. And ang naisipan ko guys na ilagay dito sa area na to, dyan nga sa babang yan, ay ang ating mga syngonium. Madami pa ako ditong syngonium. Mga 5 klaseng syngonium pa ang meron tayo guys. Papakita ko sa inyo. So yan nga pala guys, yung laman ng ating plant rack na to. Bale, ayaw ko kasi ng sobrang crowded, kaya pinilit ko or hanggang 5 lang talaga yung aking ilalaman dyan or inilaman kada layer. So dito sa unang layer, ito yung aking laging pinapakita sa inyo, itong ating Burle Marx na variegated. Yan. Yan na guys ang itsura niyan. And ang dami pang pasibol dyan sa ilalim niya. Ang dami pang pasibol. Yan. Or yung hindi siya pasibol, yung mga dahon na nagsusulputan dyan sa pinakapuno niya. Madami guys yung, ano man tawag dyan, yung pinakapakpak ng gamo-gamo. Yan. Yung sa gabi. Yung madaming gamo-gamo. Hindi ko lang alam kung anong tawag nyo dun sa inyong area. Pero dito sa amin ay gamo-gamo. Yan, di matanggal. So, yan ang ating variegated na Burle Marx. And katabi niya naman itong ating Temptation na sobrang lush na din. Yan. May spray lang yan ng Dithane. Kaya medyo Parang magabok siyang tingnan. Pero ito ang ating philodendron na Temptation. And next naman natin, ito, sobrang ganda din na ito. Itong ating philodendron na, hindi philodendron, sorry. Syngonium na pink splash. Yan. Combination siya ng pink at saka green. Yan. And meron nga tayo, yun nga sabi ko sa inyo, meron tayong puno pa nito na nasa pole dun sa baba. Mamaya papakita ko sa inyo. And then, next naman natin itong ating philodendron Birkin. Yan. Stripe naman siya ng yellow, white, and green. Yan. Parang yellow, light green, white, ganyan, dark green. Yan naman ang ating philodendron na Birkin. Next, itong ating nirepat na alumina. Yan. Sobrang ganda. Ito, hindi pa rin natin natanggal ang kanyang <laughs> yellow leaves. Yung naninilaw niya na mga dahon, tanggalin na natin. Yun. Ito pa. Tanggalin na natin. Bali, tatlo to. Yan. Yan. O, diba? Wala na siyang madilaw. Ito na may dati pa niya. Nakalimutan ko lang tanggalin after nating maripat. Yan. Dati pa yan, hindi na siya nadagdagan. Ako guys ay medyo paos. Hindi ko alam kung bakit. Ayan. Ito naman ang ating moonlight. Ang ating monstera na moonlight. Yan. Tanggalin na din natin ito. Yan. Nagsisilver naman siya. May mga spray yan ng detain kaya ganyan. Ito yung dati pang sunog, nasunog. Yan. Next natin itong ating silver satin. Silver satin naman natin yan. Yan. Ganyan naman ang itsura ng dahon ng ating silver satin. And itong ating manjula. Yan. Itong manjula natin na gusto ko talaga na ma-achieve ay yung nakatrail lang siya dyan or nakalaylay lang siya dyan. Ito naman ang ating Monstera Peru. Yan. Monstera Peru natin. May mga spray din ng detain yan guys eh. Yan. Monstera Peru. Yan oh. Ang ganda ng kanyang bagong leaf. Look. Yan yung bagong leaf na Monstera Peru. Mahaba na din siya dyan. And look, itong ating philodendron na silver satin. Na talaga naman gustong gusto ko din. Look, yan oh. Ang ganda niya. Hanggang laylayan. Ang haba na niya. Pero pag nilagyan natin dyan ng halaman dyan sa baba, gugupitin natin to. Gugupitin natin.
Para naman hindi niya matakluban yung nasa ilalim. Yan o, ang ganda ng ating silver satin. Silver satin. <laughs> Yung ating philodendron na Brazil. Yan, ano ba yan? Ano ba yan? Philodendron na Brazil. Yan. And kagaya nga ng sabi ko sa inyo, ay meron tayo doon. Lima to, nabilang ko na to. Ito yung una, bukod dun sa pink splash natin. Ito yung Three Kings na Syngonium. Three Kings. Ito yung padalwa natin. At yung ilalim niya, wala siyang dahon. Yan. So, ika-cut natin yan dyan. Ika-cut natin kasi itong ibabaw na to, yung dadalhin natin doon sa ating rack. Yung ating itatanim. Yan oh. Lush naman yung ibabaw niya. Next ay itong ating tumubo na siya dito. Ito muna unahin natin. Itong ating Syngonium batik. Yan oh. Syngonium batik. Hindi ko alam kung bakit nakarating na siya dyan. Yan. Yan ang ating Syngonium batik. Maganda din to. Parang siyang kaparehas ng Birkin. Mas masinsin lang yung pattern ng green, yellowish, white. Mas masinsin lang, di ba? Parang Birkin siya. Pero Syngonium ito. Syngonium ito na batik. Next naman natin itong Syngonium na Wallichii. Yan. Silver yung nasa gitna niya. Silver yan. And then, dark na dark green itong nasa gilid. Yun. Yan. Iba rin yung itsura naman itong ating Syngonium na Wallichii. Yun oh. Ay, hindi pala to Wallichii. Wendlandii pala. Wendlandii. Sorry, ang Wallichii pala natin ay iba pa yun. Iba pang klase ng halaman. Hindi siya Syngonium. Ito pala ay Syngonium na Wendlandii. Kung tama ako, correct nyo ako guys. So yan, ito namang isang to, lush siya diyan sa kanyang pot. Pero tatanggalin na nga natin siya dyan at ililipat nga natin diyan sa ating rack. So yung baba niya naman ang lush. Yan oh. Yun. And sunod natin ay itong ating Syngonium na albo. Yan. And sobrang ganda. Kakanina ko din lang nakita. Look. Look, look. Yan oh. Pure na albo talaga. Pure na albo yung ating Syngonium dyan. Yan. Kasi ang normal na pattern ng ating albo, ganyan. Yung ating Syngonium albo. Yan. Yan ang normal natin na pattern. Pero yung ilalim nga niya ay talaga namang nag-albo. Yan.
And next, ito yung sinasabi ko sa inyo na isa pang puno natin ng pink splash na syngonium. Yun, look. Ang daming guyam. <laughs> Ang daming guyam, kaya ako'y napapatungo. Nagtanggal pa tayo ng guyam. Maguyam guys. So, yan ang ating isang puno pa na nasa pole. Na ito'y kung tandaan nyo, sobrang lush nito. Ang ginawa ko nga, ginupit ko yung medyo mga old leaf na niya or old stem na niya. And then, itinusok na lang natin ulit dyan sa baba. Kaya nasa baba pa lang yung mga bago niyang dahon nasa baba. Tripit yan, pero yun nga, babagong tulsok pa lang natin siya dyan. And sabi ko, para lumiit nga yung space natin, ay pag-isahin na natin sila.
So, meron tayo dito na dumating na mga rice hull at saka carbonized rice hull. Ngayon po ay nag-order na lang ako sa online. Yan. Hindi kagaya dati na talagang kami ang pumipick up na sako-sako. Mas mura yon, mas mura. Sa bayan namin siya tinatagpo. Kaso nga lang ngayon ay wala na akong masyad or wala na akong malimit na makasama ng pag-pick up ng mga rice hull. So, ang ginawa ko, nag-order na lang ako sa online. And syempre, mas mahal. Kasi, imagine, ganito lang siya kalaki. Yan. Ganyan lang. Parang ito ay ilang kilos lang ba to? 2 kilo lang siya na mahigit. 2 kilos lang na mahigit. 135 ang aking pinagbayadan kasama na ang mga shipping. Shipping. And ito namang isa ay itong ating rice. Ito ata ang rice hull. Ito pala ang rice hull. Itong nasa puti na sako. Yan. Gupitin na lang natin yung isa. So, yan ang laman niyan. Yan. Ipa. Ipa. Kasi may naka-ready na ako dito na dati ko ng mga potting mix. Siyempre, pag yung mga tatagal na nating potting mix ay na parang nalulusaw na yung pinakaipa niya. So, kailangan na din natin na magdagdag. Ito yung ating ready na potting mix. Medyo basang-basa nga lang siya kasi nauulanan siya dun sa kanyang pinaglalagyan. So, ito naman yung ating rice hull, carbonized rice hull, or yung sunog na ipa. Kung dati, halos kasing laki na ng, or ang lagayan na nga ay yung parang sako ng pakain ng baboy, 100 lang ang kuha namin. So, ngayon nga, mga 2 kilos lang na mahigit ito. Yan, ganyan lang. Ay almost 150 naman itong ating carbonized rice hull. Yan, dalawang ganyang balot. Magkaiba to ng seller na aking inorderan. Medyo maguyam, madaming guyam. Sasamahan lang natin ito ng kaunti lang kasi ito naman ay may dati na siyang rice hull at saka carbonized rice hull. Yun nga lang na kumbaga nalusaw na siya. Kasi ito yung nga yung ating mga old na potting mix.
And nag-ready nga pala ako dito ng 5 din natin na pot. Yan, meron tayong 5 paso na may mga butas. Yung dati niya ng butas or yung butas sa dyan niya, dinagdagan pa natin paikot. So, kalahati lang nito ang ating ilalagay. And then, ito naman ating rice hull. Yan. Tinansya ko na lang guys. Baba ko kayo ng konti para makita niyo. Yan. Ikot ko pa ito. So, yan. And then, i-mix lang natin. Napaka-importante guys ng rice hull at saka carbonized rice hull sa ating potting mix. Lalo na at ang lupa po namin dito ay yung talagang matigas. Matigas pag siya ay hindi nababasa, and then kapag naman nabasa ay parang putik. Ganun ang texture ng lupa dito sa amin. Kaya talagang nagsasama ako ng rice hull at saka carbonized rice hull. So make sure lang na nahalo natin na maigi. And then, pwede na tayong maglagay. Lagyan na lang natin lahat ng paso.
So, after natin na mapaglalagyan ng potting mix, itong ating mga niready na paso, ay kuha na tayo dito ng ating mga na-harvest. Yan. Pink splash. Ayun, ito. Ito yung ating pink splash. At isasama na din natin tong nasa likod natin. Yan. Para iisa na silang pot. Gugupitin lang natin itong mga may edad na din niya na roots. Mabilis namang tumubo itong ating mga syngonium. So, gupitin na din natin itong nasa ilalim. And then, kunin din natin itong, and then, bawasan din natin siya ng dulo. Yan. Kasi leggy na to eh. Yan. Nagtira lang tayo ng kaunting ugat. Yun. And then, ilalagay na natin siya dito. Napadami pala agad yung ating lupa na nailagay or potting mix. So, iniatak-atak lang natin. Isinentro lang natin sa gitna. Para naman siya ay magandang tingnan. So, yan. Ating syngonium. Syngonium na pink splash. And ang next naman natin ay itong syngonium na albo. Na albo. Tatlo bali siyang puno. Bawasan din natin sa ilalim. Sa ilalim na tayo nagbabawas. Tapos ito, since dalawa naman ang node niya dyan, ito, tsaka itong isang to, yan. Ikat din natin. Ayan. Yan.
Tagal ko na to dapat na gagawin. Hindi ko pa lang talaga malugaran. Hindi magkaroon ng pagkakataon na tayo ay mag-replant or mag-repot nitong ating mga syngonium. Lilima na to. Pero sadya namang lima lang yung syngonium ko dito. Lima lang tong ating syngonium. Yan. Yan atin naman syngonium na albo. Yan. Next ay itong ating syngonium na Wendlandii. Yan. Yun. Tatlo ulit na puno. Tatlo? Or apat? Apat. Yan. Alam niyo ba dati itong mga syngonium, sobrang mamahal nito. Sobrang mahal. At saka talagang kinolekta ito. Ang dami nag-collect nitong ating syngonium. Madami pa to. Madami pang klase ng syngonium. May mga, ano ba, cherry? Or galaxy. Galaxy na syngonium. Basta madami. Ayan. Wendlandii naman na syngonium. And then, ito na yung ating paapat. Itong ating syngonium na batik. Yan. Paghihiwalayin natin to, malalaki yung kanyang leaves at mahaba din siya. Yeah, <laughs> umampas na. Hiwalayin natin. Meron pa dito. Yan. Yan naman ang ating syngonium na batik.
Isa itong mga syngonium sa napakadaling alagaan. Sobrang daling alagaan. At hindi problema sa kanila kung medyo nasa madilim siya na part ng inyong garden or yung hindi nasisikatan ng araw. So, yan. Ang ating syngonium. Medyo malalaki na at leggy ang dahon nito. Ang stem. Malalaki ang dahon at leggy. Yeah. Last na natin. Ito ang pinakamahal sa varieties ko ng syngonium. Itong ating syngonium na Three Kings. Ewan ko ha, pero dun sa pagkabili ko, ito pinakamahal, then albo, then splash, yung pink splash. Medyo malalaki na din ito. Yan. Para siyang kaparehas ng albo. Yun nga lang, parang mas more on marble. Nagma-marble yung combination niya. Hindi kagaya ng albo na plain na white, tapos plain na green. Ito hindi. Three Kings. Syngonium Three Kings. I-chachop natin ito. At ito, sobrang nahirapan akong pagandahin. Pero yun nga, later naman, nung hindi ko na siya masyadong binibaby, yun, saka siya tumubo ng maganda. Yan, iganyan na lang natin. Pagsama-samahin na lang natin. Yan. And, itanim natin dito. Medyo malaki ito. Malaki ito. So, yan.
So, ayan na guys yung ating na-transfer dyan na mga syngonium. Yan. Itong ating, ito, sabi ko sa inyo, ika-cut natin. Then, itutusok natin dito. Yan. Mamaya, ika-cut natin. Pakita ko lang, yan ang ating albo. Yan. Syngonium albo natin dyan. And then, yung ating pink splash. Diba? Ganda ng combination niya. Yung ating pink splash. And then, itong ating Wendlandii. Ay ang ating syngonium na batik. And itong ating Three Kings. Yan. Ganda na siya dyan. Kasama. Hintayin lang natin siyang maglaguan dyan. Yan. Maglalagay tayo ng space doon. Kasi yun yung pinagtanggalan ng ating pink splash na isinama na natin dyan. Yan. Pupunasan din natin yung mga pot na yan. Yun. Ang ganda na ng ating mga nasa rack. Yan. Temporarily ay yan lang muna ang ating ilalagay dyan. Kasi hahanap pa tayo kung anong pang pwede nating mailaman. And yun, yung nasa baba, yung mga naripat natin na 5 varieties ng syngonium. So, yun. So, yun guys. Salamat po muli sa pagsama nyo dito sa ating vlog. Dun po sa hindi pa nakakasubscribe at gusto nyo yung mga ganitong klase ng vlog, don't forget po to click yung subscribe button dyan sa baba. Hit nyo na din po ang like and don't forget to leave a comment. So, bye everyone! Ingat-ingat po. Bye-bye po!